Awa pa kayo one part, inom ng tubig.
Abot-abot na ilang kumbabitanan.
Di gani dapat saligan ka radyo.
Dili ka nang kuan. Dali pa ba unexpected. Pila ka minutes dire sa tour guide.
Wow, dinagat. Dinagat na wow.
Tripping sa turong mga kajama, uban ni napugkuan ng atong trip kay naataroy sa kaon na grabe kahabog na bukid na gitawag nilag viewing deck. Atong i-continue ning atong mga laag diri sa Gilmars para dili pod masayang ang atong mga adlaw. Unya naman day artista diri sa Gilmars oh. Wow! Tuara si Zion guys oh. Mm, shifter ra kayo no. Pambata jud na kay tagahawak ra kutob ang dagat. Unya basin ganahan pod mo direk magkilaw-kilaw og tuyom, na pod tay tuyom dira daw daghan na oh. Tuyom mo diha guys. Unya kung gusto pod mo magrinta-rinta, mag-uha-uha mo diri ah. Oh, napoy ilang rooms diri ana aircon. Good for per person. Magtabon na gud mo trapal kay para di mo magdungog. <laughs> Kung magpares-pares mo na duha mo ka pares. Unya diri ta mo saka guys, das babaw diha ah, sa pinakababaw. Doon na sa langit, mubo ra na lang taon pero grabe nakahabog. Pero siyempre kinahanglan sa ka magbayad og entrance. Pero ay kabalaka ng entrance kay twenty pesos ra man. So basic ra na sa inyo ha. Unya napoy lang sili diri pag gusto ka magkilaw-kilaw dara oh. Mm, grabe ka mga pula-pula man jud ba.
Pati te. Pati mga lukbati kay pangatambok diri. Oh.
Mao nang tara guys, uban ni May kay ato na ning sugdag baktas dito pasaka. Dira oh kana dira dira dos pinakababaw, di ba? Grabe nakahabog dira ah, guys. Pero dool ra man pud noon siya kay mga three minutes ra man kuno siya sa kaon.
Na di man
<laughs> Koy, pag-amping kanunay kay magkita patang duha.
Sakto jud ni nga itong mga cholesterol ani ron ma hilis-hilisan ba makuha-kuhaan pod kay murag habog-habog man jud niya. Aw dili siya layo kaayo pero tok-tok ba grabe ka.
Maghulat ko nimo. <laughs>
Balik na kanta ma.
Pwede pa kuha tong twenty? Manghihis ako.
Pangi panagta. Wa, kini di no nimo nga nang sakat ta sa ilaw.
<laughs> Ikaw ang bugtong itik nga nagkapakapas. Nagabuto kong kasing-kasing.
Pasilang sa itong si pangantik uya boto man kay kay nahuman.
Oh, minuto sa kaon. Oh my God. Kita niyo na. Pangpang na mga bar o kilabod dagat pero wa pa mi nga tunga. Ingon sila mga three minutes kung mi sa kaon.
Di pa yung nga bi.
Kay
Sa sentro he, na mo resting.
Pen, dali na Pen.
Be, picture kami.
Sure Pen, amay imong papa ning ari jud ka.
ang ang three minutes eh, nakabutang dire.
Nang matutubig.
Sani invited ang tanan sa akong kasal pero sana B Y O be your awa pa kayo one part inom ng tubig.
B Y O P. Bring your own.
My God.
Ayos na kay bulsa.
Dama.
Kasi mahog ang manilyon.
Picture sabi. Mm, posing. One, two, three. Isa. Mm, isa pa. Mm-hmm. Okay. So, padayon na tagsaka. Maura to.
Ay, grabe kahabog guys, so. Di kami naagi. Aman to. Di, ah. My God. So up! So up ko taka-taka ang istorya. Ana. Shit. I hate drugs.
Chill ka lang papadulo. Wala ka na.
Uy!
Nahog!
Parang bugata mga dud nimo. Sige na ma. Hili si mong kolesterol dire ma.
Kung babitanan daw. Kabot na ilang kung babitanan.
Di gani dapat saligan ka radyo.
Dili ka lang kuan. Dali pa ba unexpected. Pila ka minutes dire sa tour guide? Naman siya sila yung time limit. Ay. Ay, dili man mo saka.
Diyan, bato Bato man niya.
Ay, wala man gusto mo. Ingkod sa, ingkod sa ako no meeting kay.
Piliin mo ang Pilipinas. Okay. Smile.
Dili naman na smile, katawa naman na. Oh, o tropa, isa pa.
Ito, karon pa ko ni arid aw naka eight years na ko sa Magsaysay, karon pa ko kari.
eight years ago na.
Napay kalaw diri, aw kaw diri, tingno. Tingno.
Ang maturan makita na di mo. Ay, grabe ka gana. My God. Oo, oh, siyempre ikaw.
Di pa ba sapat?
Hindi pa ba sapat? Kagi sapat na, kapuya naman gani. Ato si Zion, no. Zion, nagligo. Naligo si Zion.
Nara Zion?
Oo. Ato man si Papa nagbantay og si Makoy. Aray. Wow. Wow. Wow, Dinagat. Wow, Dinagat. Dinagat na wow.
Ano nga yung kanta na bumabagsak na ang talup? <laughs> Diba? Murag nga tuman to no, ingat bagay dito na view ba?
Mupa, mubatong diha.
Sige, sige, smile. One, two, three. Mm-hmm, posing. Otro. Ah, kanina di ay grabe ka gana ko. So, mapapasabi ka na lang talagang wag muna tayong umuwi. Magunsa man day ka diha angit-ngita man diri ag di ka mo uli na unsa ka way suga.
Mao to ang lutas. <laughs> Silingan ra ang boundary nila. Kanira. Kanira ilang boundary. Lagi boundary na bawal na diha pasudlan, bawal na panagatan. Oh, grabe oh. Kagana. Oh my God. Oh my God, kagana.
Smile before you open. Na picture na. Para malugsong na ta.
Naman si, si pwede ba kita pa picture ba tanan?
Oh, naman si Kuya Guard, oh, kuan, tour guide.
Ganing
Yo, grabe kalasang.
Tagalubo.
Pero di maklaro diri ang pugad, no?
Pugad sa kwan.
Pero linaw na da sa likod ding, no?
Eagles.
Nagbayad mo tour guide.
Oo.
Okay, kung oh, dito na din. Picture na ta
Lumo. Grabe man po kamo.
Ato sa ilibot ng kamera kay para pang reels ba? <laughs> Ana pang reels ba? Mm, para makita po niyo kung sa nadres babaw. Murag mga tulo ka dangaw ra kano abot na sa langit. <laughs> Sa kahabog ana libot-libot, hinay-hinay para mas makita jud niyo ang view ba na grabe kagana diri sa mga viewing ay.
I love Jilmar!
Smile, okay. Isa pa, otro. Mhm. Dire na punta dapita. Oh, murag mga buwango ah. <laughs> Smile gihapon. Okay, posing.
Lisod na ganig dan.
Naog na kay para makaligo nagdagat.
Nasa nasa taas. Time limit ba mo din eh? Or ang twenty depende.
Si Saya lang naka-blue.
Ay na si J lifeguard ke.
Butangan sila
Nay lifeguard.
Jacket. Bata, ano man na to?
Maman.
Nag-family outing sila sa swim.
So, nakanaog na mi diri sa ubos, guys. So, mao gihapon na ang view no, grabe kagana. So, puro kasuso. Bye-bye, I love you. Mua mua.